Bakit sobrang halaga o maganda na magkaroon ka ng mentor? Kahit saang larangan pa, industry man yan, sa profession, and kahit anong bagay guys, no, kailangan mo talaga na meron mag-guide sa'yo. Sobrang halaga nun. Kasi hindi mo mamalayan pala yung mga bagay-bagay, no, na ginagawa mo na wala kang nag-guide sa'yo, mali na pala yun. Meron ka na palang hindi dapat na gawin pero ginagawa mo pa rin. Pero yung kahalagahan or advantage na merong nag-guide sa'yo ay yung mga mistake na nagawa nung nagme-mentor sa'yo or other na alam niya ay maipapasa niya na agad sa'yo. Yung shortcut na makukuha mo is napakaganda dun because kung titignan mo, di ba, yung inaral niya ng 5 years, 10 years, or even 20 years man yan, tapos naipasa niya sa'yo ng sobrang bilis. So, even ako guys, no, I hire or nag-enroll ako sa isang mentorship program para mas matutunan ko yung mga bagay-bagay na gusto kong matutunan. And even kahit ngayon, pag meron akong mga skills na gusto kong i-develop, gusto ko pang pagtuunan ng pansin para mas mapabilis yung result or yung process ko para mas makuha ko yung ng mas mabilis yung gusto ko, naghahanap na agad ako na magme-mentor sa akin. Yung tipo na siya talaga, alam niya kung ano yung ginagawa niya, alam niya yung kung paano niya ikaw i-guide and paano niya mabibigyan ng mas mabilis na result pag pinasa niya sa iyo yung mga experiences niya. So, kung nanghihinayang ka dun sa mga bagay-bagay na yon na sample, magbayad ka or maglalaan ka ng resources mo para makapag-acquire ka ng mentor mo, para sa akin, no, investment mo yun eh. Investment mo yun sa sarili mo. Rather than, for example, sa trading, you force yourself to trade na kahit wala ka pa talagang kaalam-alam. Nagbigay ka ng ang fund mo, nag-deposit ka sa fund mo ng 1,000 USD, 200 USD. Then eventually, yung fund mo naubos. Then, anong natutunan mo doon? Maybe, yes, natuto ka doon, pero in a hard way, no? Rather than naghanap ka ng mentor na magtuturo sa'yo, mag-guide sa'yo, at mabibigyan ka ng maayos na guidelines and mapiprevent yung mga scenario na dapat mong daanan na mga mali pala yon. From there, nag-guide ka na, and then every time and then, meron kang mapagtatanungan kung tama pa ba yung ginagawa mo, mali na ba yung ginagawa mo, and ano ba yung mga kailangan mong i-improve pa, i-adjust. And parang sa school lang yan guys eh. Kung imagine mo, no, kung gusto mong maging professional na isang abogado, gusto mong maging doktor or any courses man, no, yung mentor natin doon yung mga teacher natin, which is sila yung mas nakakaalam kasi inaral nila yung mga subjects, ano yung mga dapat nating i-prepare during the time na mag-on board na tayo dun sa profession na natin gustong kunin. So sa trading naman, marirelate natin yun because Yung pinakakahalagahan nung meron nag-guide sa'yo ay mas malilesen yung mga mistake mo at makakapag-create ka ng shortcut path para mas mabilis yung resulta mo dito. Okay, yun lang guys, and this is Coach Carl, and good evening sa inyong lahat, and more power. And see you in the next video.